Hi guys, kumusta kayo? So for today's vlog, ayan. So, nagluto ako ng merienda kasi may pupunta dito mga bata at katatapos lang nila magtapon ng mga basura. Kaya kumita na naman yung mga bata sa pagtapon ng basura. Kaya ngayon ay papasok na yung tatlong gutom. Pasok! Ayan. So, dito si Kyle, si Kerwin, si Axel. Ayan, mga nagtapon ng basura yan.
Hindi po ako nagtapon.
Ay, hindi ka pala, hindi ka kasama na. Magkano kinita niyo?
Ito lang, nagtapon. Si Kyle lang.
Saka ito. Ako din.
Ayan. Ayan, so kain na tayo. Pag Sabado, ang mga libangan niya, nagtatapon ng basura. Ayan, tig-isa dyan, ah.
Sila yun.
Sila yun. Ba't hindi ka ba?
Ano to?
<laughs> Malunggay yan. Tinatanggal pa eh, wala naman lasa yan.
Si Axel eh.
Ah, naglaro pala to kanina ng basketball.
Panalo kami. Sila talo ng dalawa.
<laughs> Talo itong dalawa magkampi. At si Axel napipikon. Napikon sa laro kanina. <laughs> Talo sila. Pinamerienda kayo ni ano? Binigyan kayo?
Hindi.
O, akala ko ba?
Binigyan ko kayo ha. Binigyan
Hindi, sabi ni ano, hati-hati daw kayo, sabi niya. Yung pag-alis ko, sabi, hati-hati tayo, hati-hati.
Ang sabi si RC?
Si ano?
Rustom.
Si Rustom.
Oo nga. Hati-hati kami.
O, hati-hati pala kayo. Ba't tayo hindi kayo binigyan? Sarap.
Aha.
Halo yan eh. Yung itlog hindi masyado niluto. Masarap nga to eh. Nagyayakag sana to kanina sa ere. Kaso naglalaba ako. Saka pangit panahon. Hindi naman umulan. No.
Hindi tayo.
Bukas na, no?
Naglalaba na ako.
Bukas na. Hindi.
Lambot.
Anong gagawin niyo doon? Wala naman kayong, Hindi na ba yung bola?
Hindi pa, Bol. Oo.
Saan?
May, gusto mo nga na. Nga, ulo.
Saan yung bola?
Akin.
Ah, bola mo.
Abahan.
Ba, yung pang basketball?
Maliit.
Hmm?
Kaya nga si Pablo maliit eh.
Yung nagbabalibol doon.
Wala.
Doon.
Saan?
Sa pinaglalaro niyo ni Kerwin. Pagdaan ko doon kahapon, may nagbabalibol.
Ito, ano na gamit mo kay? Bakit naman? Hindi nakain ng ano, si Kerwin.
Ng ano?
Nito.
Pandesal?
Sarap-sarap eh.
Ayun, lakad na. Kumain tuloy.
Sino?
<laughs>
Kumakain ako ah.
Lambot.
Tira ko lang naman yung panis. Binili ko yung kagabi.
Tagal na nito no, di.
Ang tagal kagabi lang, tagal.
Ay, kagabi lang pala.
Pinainit mo lang, no?
Alin?
Hindi, mainit eh. Kalba ko na muna.
Gusto ko din siya. Napansin si Sherwin.
Oo. Oo, eh. Ako bahala dyan. Mamaya.
Sherwin bahala dyan.
Anghang. Ba't ako?
Kung sa'yo mo, ikaw bahala.
<laughs> Ba't kami? Bahala.
Walisan niyo yun.
Hindi, ang Wala, hindi kakain. Hindi mo naman ah.
Sakit. Si Nini pala, nagyayakag yung kaninang pansit canton. Wala pala dyan.
Sabi niya, aalis ka daw.
Kaya sabi ko kanina, magja-jogging ako.
Tapos hindi.
Akala ko kasi mamaya pa.
Oo.
Bigla naman kumilimlim eh. Kung nag-aagawan pa kayo dyan.
Meron na.
Akin to, oy. Akin to, ah. Pinan.
O, hati-hati na kayo dyan. Pa.
Dadalawang baso eh. Hindi eh.
Parang walang hugas eh. Hindi naman kayo maghuhugas eh. Balisan ako kung sisipag yung maghugas.
Si Axel. Ay, si Kerwin, marunong.
Sino?
Si Kerwin maghugas.
Ano man? Ba't di ka marunong ka na? Hindi pa.
Marunong.
Marunong.
Eh, hindi lang ako pinapaghugas ni Mama.
Hindi ka ata nagpatuka ng manok ngayon.
Ba, hindi naman ako nagpapatuka ngayon eh.
Sino na?
Lolo
Sabi mo gamitin sa akin.
Bang,
Baba si Lolo ko no.
sila alam na yun.
Lagay mo nga ito ba?
Di ba ikaw nagpapatuka lagi nun?
Minsan yun. Dati yun.
Pag hindi ka busy. <laughs> Pag hindi ka busy kakalaro.
Busy ako. Busy ako sa pagkain.
Ka.
Araw-araw na pasok si Kyle, kaya.
Ha?
Busog ka agad ako.
Kung dalawang beses lang pumasok.
Ano?
Kyle.
Eto oh, eto sa tanungin mo.
Pero, sige naman, isang beses lang.
Ito, isa lang, isang araw lang.
Ako 4 na araw. Yung Lunes, masakit tiyan ko nun eh. Kaya,
Pag absent kayo, ano sabi ng teacher nyo?
wala. Wala.
O, pag may
Ito, pinapagalit lang na.
assignment, wala kayong assignment, dala. Pag absent kayo.
Ako meron.
Wala naman kaming assignment eh.
Malapit.
Kahit Ayoko ma, busog mo ako.
Wala. Quiz na pala sa ano?
Kahit kailan.
Quiz na pala sa Lunes, no?
Hindi kayo nagkakaroon ng assignment?
Meron.
Ano yung amin?
Hmm.
Ikaw, Sel.
Nauna na agad si Kerwin, busog na agad. <laughs> Ang liit-liit kasi ng tiyan.
<clears throat> Para sisipabol kami, ayo.
Doon na tayo magsipa.
Saan?
Bali, bali. Doon na tayo mag-jogging sa area.
Hindi na ako.
Bawal daw. Di ba kanya?
Pwede di ba pala mag-jogging doon?
Bawal.
Pwede na.
Kita mo marami na daan doon na eh.
Ang liit-liit dun eh.
Painit dito.
Sige. Balik.
Hindi ako sasama doon.
Dapat malayo.
Nga, dapat ang kayo ko kaya.
Yung naman si di ba kaya? Maganda, papasok sa UP, no?
Ikaw.
Ah, pinolo mo na.
Una, maglalakad na pa din, no?
Kapag pagod, pwede na ano.
Anong binili nyo kanina? Yung sa
Alin?
Ang parang
RC.
laro nyo.
RC.
Tapos,
Yun, fruit soda. Yun, dalawang fruit soda, tapos isang RC.
Royal.
Oo nga, dalawa silang Royal ni Rosom, tsaka Pepe, tsaka ito. Ito, RC, no?
Magkano binigay sa inyong pera?
Ha? Ito, 25. No?
Ba't 25 sa'yo?
Ilan tig sa inyo, be?
Sir. Sir.
Sige lang kayo, Kyle.
Ito.
Kyle.
Sa akin, 25. Kay Rustom, 25. Kay Ziggy, 20.
Ben.
Bakit?
Wala na, hindi sakto yun, no? Bumili pa si Re.
Kabado naman pala si Ziggy maglaro. <laughs> Dito ka, dito ka, dito.
Hindi, sinasakal na.
Harap ka dito sa camera.
Sinasakal na ako, ano.
Talo lang kayo.
Sayang kung tinulak niyo akong dalawa ni Pepe eh.
Oh. Iwan sa akin ka ganyan si Kerwin eh.
Panalo, panalo.
Ginanon nyo ka eh.
Pwede, panalo sana kami doon, no? No.
Oo.
Ngayon lang po, tinulak ako. Dalawa.
Tama lang yun para hindi kayo manalo.
Kung sana hindi ako naging yung foul doon, panalo na kami, no?
Oo, naging pa ng phone eh.
Okay lang yun.
Nanalo tuloy kami.
Hindi namin kaya paghahatian nun eh. Kung nanalo kami eh. Solo flight na namin yun eh, no?
Solo ko.
Binili niyo sa chicken skin.
Oo, sarap nun sana yun. Eh, wala. Hindi naman kayo panalo eh.
Kahit pa, may pera naman kami.
May pera rin naman kami.
Ano, sinusolo mo?
Wait lang.
Anghang.
Saan mo na kayo kumain? Hindi kayo nagkakaroon assignment?
Hindi.
Bakit? Kayo, Sel?
Meron. Pag hindi namin natatapos yung iba.
Pinapagalitan sila.
Hindi na.
Kapag hindi na natatapos.
Eh, parang bawal na assignment.
Sige, pag awas na, takot pumunta dun sa gitna ng court.
Eh, hindi ah. Lagi nga ako napunta dun.
Ba't kahapon? Nakasilip ka lang dun sa ano?
Eh, syempre, bawal kami pumunta eh dun eh. Sa may ano lang eh.
Halasam? Pwede.
Sa school.
School. Saan doon?
Awas na kayo ah.
Bawal kami pumunta. Bawal kami pumunta doon.
Bakit?
Pero minsan kapag ano, pinapalabas na kami. Pwede kami lumabas.
Paano mo kayo?
Awas na kayo eh.
Uy.
Kaya ayaw mo na? Busog, busog ako dun.
Wala nang tinapay.
Wala na ako.
Bed.
Ah.
So, hanggang dito lang guys. So, thank you for watching. Bye-bye!
Bye-bye!